Upang maunawaan ang kasaysayan ng keypad ng cellphone, mahalagang tingnan ang ebolusyon ng mga mobile phone mismo. Narito ang ilang mahahalagang punto. Asterisk mga unang mobile phone, asterisk ang mga unang mobile phone, tulad ng Motorola DynaTAC eight thousand X noong nineteen eighty-three, ay may mga keypad para sa pagdayal ng mga numero, asterisk kaya, ang konsepto ng keypad sa mga mobile phone ay nagsimula noong maagang bahagi ng nineteen eighties, asterisk ebolusyon ng keypad, asterisk sa paglipas ng panahon, ang mga keypad ay nagbago mula sa mga pangunahing numeric na keypad patungo sa mga mas sopistikadong disenyo, asterisk kasama rito ang mga keypad para sa pagte-text, tulad ng mga T nine keypad, at, kalaunan, ang pagdating ng mga QWERTY keypad sa ilang mga mobile phone, asterisk pagdating ng mga smartphone, asterisk sa pagdating ng mga smartphone at mga touchscreen, ang paggamit ng mga pisikal na keypad ay nabawasan ng malaki, asterisk gayunpaman, ang konseptong numerical na keypad ay nanatili sa mga touchscreen, para sa pagdayal ng mga numero, kaya, habang ang mga partikular na disenyo ng keypad ay nagbago sa paglipas ng mga taon, ang pangunahing konsepto ng isang keypad para sa pagdayal ng mga numero ay naging bahagi ng mga mobile phone mula noong unang bahagi ng nineteen eighties.